Sa katahimikan ng gabi, ang maliit na bayan ng San Diego ay tila natutulog sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan. Subalit sa likod ng katahimikang iyon, nagsisimula ng gumalaw ang mga lihim at usap-usapan sa bawat sulok ng komunidad. Sa isang payak na bahay na yari sa kawayan at nipa, matatagpuan si Pilosopo Tasio, isang matandang kilala sa pagiging kakaiba sa kanyang mga sinasabi at kaisipan. Bagamat madalas siyang ituring na baliw ng ilan, hindi maikakaila na may lalim at talino ang bawat salitang namumutawi sa kanyang bibig. Madalas siyang masumpungan sa gitna ng kanyang mga aklat at lumang kasulatan, lumulubog sa pag-iisip habang binabalikan ang mga lumang pilosopiya at siyensya. Sa gabing ito, siya ay dinatnan ni Basilio, ang batang anak ni Sisa. Takot at pawis na pawis ang bata at may bakas ng pagod sa kanyang mukha. Dala nito ang balitang nawawala ang kanyang ina at hindi siya pinayagang manatili sa kwartel ng mga gwardiya sibil. Humihingi siya ng tulong, ngunit si Pilosopo Tasio, sa kanyang kakaibang paraan ng pag-unawa sa mundo, ay may mas malalim na layunin sa kanyang mga tugon. Hindi direktang tinulungan ni Pilosopo Tasio si Basilio, bagkus ay pinaalalahanan siya ukol sa mas malawak na katotohanan na ang daigdig ay puno ng mga taong walang pakialam sa mga katulad nilang mahihirap, at ang pag-unawa sa kalikasan ng lipunan ay siyang susi upang makahanap ng kalayaan. Sa kabila ng kanyang tila walang saysay na pananalita, may tinig ng pang-unawa at pagkalinga sa kanyang mga mata. Bago pa man tuluyang umalis si Basilio, binigyan siya ng paalala, huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat sa gitna ng dilim ay may sinag na nag-aabang. Ang eksenang ito ay nagpapakita ng ugnayan ng karunungan at kawalang malay, ng karanasan at ng inosente. Si Pilosopo Tasio sa kanyang katahimikan ay tila isang salamin ng isang lipunang bulag sa sarili nitong kabulukan. Samantala, si Basilio ay isang batang hinubog ng kahirapan at pangungulila, unti-unting namumulat sa kalupitan ng mundo. Sa unang bahagi ng kabanatang ito, inilatag ang pundasyon ng mas malalim na diskurso sa pagitan ng katalinuhan at kamangmangan, ng pag-asa at kawalan nito. Pagkaalis ni Basilio, nanatiling nakaupo si Pilosopo Tasio, nagmamasid sa kalangitan na puno ng bituin. Sa kanyang isip ay naglalaro ang mga tanong tungkol sa kalagayan ng lipunan, paano nga ba mababago ang isang bayang natutulog sa gitna ng kawalang malay? Ang kanyang pag-iisip ay hindi lamang para sa sarili kundi para sa bayan. Ang kanyang pagiging pilosopo ay bunga ng masidhing pagnanais na gisingin ang kamalayan ng mga Pilipino, ngunit ang kanyang mga pananalita ay hindi palaging nauunawaan ng mga taong kanyang kinakausap.
Samantala, sa loob ng kanyang tahanan ay makikita ang mga lumang kasulatan, sulat kamay ng mga pilosopong banyaga, at mga aklat na hindi basta-bastang mababasa ng karaniwang tao. Sa mga pahinang iyon niya kinakausap ang kanyang sarili, ang kanyang mga ideya, at ang kanyang mga pangarap para sa bayan. Ngunit sa kabila ng karunungan, ang tingin sa kanya ng maraming taga San Diego ay isang baliw, isang taong napariwara na sa sariling pag-iisip. Ang kabanatang ito ay tumutuon sa kabalintunaan ng lipunan, isang matalinong tao na tinitingnan bilang baliw, at isang inosenteng bata na hinahanap ang ina sa gitna ng kawalang katarungan. Sa mga mata ng lipunan, ang mga kagaya ni Pilosopo Tasio ay hindi kailanman magiging bahagi ng kanilang sistema. Hindi nila nauunawaan ang lalim ng kanyang kaisipan at sa halip na makinig, sila ay lumalayo at nagtatatwa. Ngunit sa kabila ng pagtanggi ng lipunan, hindi nawawala kay Pilosopo Tasio ang pag-asa. Naniniwala siyang darating ang panahon na ang kabataan, tulad ni Basilio, ay mamumulat sa katotohanan. Isa siyang tagapag-ingat ng apoy ng katwiran, tahimik ngunit matatag na binabantayan ang pagkakataong iyon. Ang kanyang bahay ay tila isang santuwaryo ng karunungan na kahit maliit at payak ay puno ng kayamanang hindi kayang masukat ng materyal na bagay. Sa pagtatapos ng bahagi ng tagpo sa bahay ni Pilosopo Tasio, mababanaag ang pag-iisa at pagkabigo, ngunit sa ilalim nito ay mayroong hindi matitinag na pananampalataya sa kapangyarihan ng edukasyon at kamalayan. Habang siya ay nakaupo sa ilalim ng kalangitan, tila isa siyang propetang tahimik na hinihintay ang pagsikat ng araw sa gitna ng mahabang gabi ng kawalang malay. Sa patuloy na usapan sa pagitan ni Padre Dámaso at ng Alperes, lalong lumalalim ang tensyon. Halos magkalapit na ang kanilang mga mukha sa init ng palitan ng salita, habang ang iba pang bisita ay nahihintakutan sa maaaring sumiklab na gulo. Binanggit ng Alperes ang pananakit ng kura sa isang gwardiya sibil, isang aksyong mariing itinanggi ni Padre Dámaso, ngunit hindi rin mapatunayang hindi totoo. Pinilit ng kura na siraan ang Alperes bilang isang lalaking walang respeto sa simbahan at mga banal na bagay, ngunit sa halip na umatras, lalo pang tumapang ang Alperes at sinabing oras na para tapusin ang kapangyarihan ng kura sa San Diego. Habang umuusok ang tensyon sa loob ng bahay, kapansin-pansin ang pag-aalala ni Kapitan Tiago, bagaman batid niya ang kahalagahan ng dalawang panauhin, tila hindi niya alam kung paano aayusin ang bangayan. Tahimik siyang napapatingin sa kanyang mga bisita habang sinusubukang basahin kung kanino siya dapat papanig. Sa mga sandaling iyon, lalong lumutang ang pagiging makapangyarihan ni Padre Dámaso sa lipunan, sapagkat kahit sa gitna ng kanyang asal na mapanlait at mapang-abuso, may mga taong nag-aatubiling kwestiyonin siya. Samantala, ang iba pang mga bisita ay pilit na iniiwasan ang pagtingin sa dalawang nag-aaway, wari baka madamay sa alitan. May ilan na palihim na umaalis, nagpapanggap na may mahalagang pupuntahan, Ang dating masiglang kapistahan ay unti-unting nagiging lugar ng tensyon at pagkailang. Inosiwalingas-ngas ng mga chismis ay unti-unting kumakalat sa paligid, isang patunay kung paanong ang simbahan at pamahalaan ay tila nagsasagupa sa mata ng taumbayan. Sa kabila ng lahat ng ito, tahimik lamang si Maria Clara na hindi rin makapaniwala sa asal ng kura na siyang malapit sa kanyang ama-amahan. Sa kanyang puso, unti-unting lumilitaw ang mga tanong tungkol sa kanyang kinabukasan, sa papel ng simbahan at sa tunay na kalagayan ni Ibarra na hanggang ngayon ay tila usap-usapan ngunit wala sa piling nila. Habang papalapit ang gabi, mas lalong dumidilim hindi lamang ang paligid, kundi maging ang mga pangyayari sa lipunan ng San Diego. Habang patuloy ang pag-uusap sa pagitan ng mga panauhin, napansin ni Kapitan Tiago na tila hindi na masaya ang Alperes. Ito'y sanhi ng hindi niya pagiging sentro ng pansin at paglalapastangan ni Padre Dámaso sa kaniyang dignidad. Upang maibsan ang tensyon, sinubukan ng kapitan na ilihis ang usapan ngunit hindi nagtagumpay. Ang masalimuot na politika sa bayan ay nagsimulang lumutang, hindi lamang sa pagitan ng simbahan at ng hukbong sibil, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ang ibang panauhin ay naging tahimik habang ang ilan ay sinikap na itago ang kanilang pagkailang. Lumapit si Tia Isabel kay Maria Clara upang tiyaking ayos lamang siya. Tahimik at mapagmasid si Maria Clara sa nangyayari, hindi siya sanay sa ganitong tensyon sa mga pagtitipon. Bagamat ang ilan sa mga panauhin ay tinatawanan ang biro ni Padre Dámaso, dama pa rin ang tensyon sa pagitan nila ng Alperes. Ang sulyapan at hindi direktang pagbibitaw ng mga salitang may doble kahulugan ay nagpapahiwatig ng lalim ng alitan. Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang kasayahan, pinilit ng ilan na maging normal ang lahat. Sa isang gilid, muling napag-usapan ang nalalapit na pagdating ni Crisostomo Ibarra. Ang mga balita tungkol sa kanyang edukasyon sa Europa ay patuloy na nagiging paksa. Si Padre Dámaso, kahit wala nang binabanggit na tahasan, ay nagpapakita ng hindi pagsang-ayon. Ngunit ang iba, tulad ni Kapitan Tinong, ay nagpapakita ng interes at paghanga kay Ibarra. Hindi man direktang nasabi, malinaw sa kanilang mga kilos na may mga panig sa mga panauhin o may sumusuporta kay Padre Dámaso at may mga gusto ng pagbabago. Sa pagtatapos ng gabi, bagamat may ngiti sa mga labi ang karamihan, dala nila ang pangambang may mas malalim pang sigalot ang paparating. Ang hidwaan sa pagitan ng simbahan at ng pamahalaan ay hindi basta-basta. At sa gitna ng lahat, si Kapitan Tiago ay nananatiling mapagmasid, umaasang hindi siya madadamay sa anumang bangayan. Sa bawat halakhak at tagay ng alak, may aninong nagbabadya ng mas malalaking pagbabago sa bayan ng San Diego.